Babae nakapulot ng bata maswerte.
Malapit na tayo, baby. Tumatawa na ang baby. Tumatawa.
Matapos ang isang oras na paglalakad, nakarating sa bahay ang babae.
Uma! Ano yan, Ma?
Sanggol, napulot ko sa tabagwangan doon sa may sapa, nakasabit sa kahoy.
Ha?
Iniwan yata ng mga magulang niya.
Ang cute, Ma!
Shh! Huwag kang maingay. Magigising. Latagan mo na doon.
Sige po, Ma.
Makalipas ang 12 taon, lumaking masipag ang bata.
Tulog pa din ang anak ko ah.
Oh, umaga na po pala, Ma. Ano lulutuin mo, Ma?
Lalaga ako ng kamote.
Habang nagluluto ka, mawalis ako sa labas.
Kagad na tiniklop ng bata ang kaniyang hinigaan.
Nagtulo yata ang bubong kagabi.
Siguro nga, anak.
Kagad pinunasan ng bata ang lamisa. Sunod namang inayos ang mga bangko. Lihim namang natutuwa ang babaeng nakapulot sa kanya dahil sa kanyang kasipagan. Pagkatapos ay pumunta ito sa labas upang magwalis. Lihim na nagmamasid ang babae sa loob ng kanilang bahay dahil sa sipag ng bata. Patuloy na pinagmamasdan ng babae ang bata na patuloy na nagwawalis sa kanilang bakuran. Napatanong ang babae sa kanyang sarili, "Paano kung hindi ako na nabagwang ng araw na yaon?"
Ako na ang magtutuloy niya na.
Sige na po, Ma. Ako na po. Tapos naman na rin po ako. Yun na lang po ang dadakutin ko.
Isang araw, pinagmasdan ng bata ang malawak na lupain at nagbulong sa sarili, "Sana magkaroon ng ganitong lupa ang aking mga magulang."
Ma, gulay ka po ng langka. Sabi po ni Papa, maggulay ka daw po ng may tinik-tinik. Ang tawag po ni Papa sa langka, may tinik-tinik na. Nakarating lang ng Maynila.
Bakit? Nasaan ba si Papa mo? Yang paninda niyang sira, masisira na yan. Hindi pa niya tinitinda.
Ayaw na nga ni Papa. Sira na daw, ititinda pa.
<laughs> Sige, tawagin mo. Nang maitinda na yung sira na yan. Mamaya pagdating niya, luto na yung may tinik-tinik na request niya. Papa mo talaga. Nakarating lang ng Maynila. Ang tawag sa langka, may tinik-tinik na.
<laughs>
Sige, tawagin mo na. At ipapatinda natin yung sira.
Sige po, Ma.
Pa, tawag ka na po ni Mama.
Tawag mo daw ako?
Ano yung sira na yan? Bakit hindi mo pa binibenta? Gusto mo masida yan?
Paano kung ibibenta yan? Ay, sira na!
Nakarating ka lang ng Maynila. Hindi mo na alam ang sira. Itinda mo na yan at baka masida pa yan. Pagbalik mo, luto na yung may tinik-tinik na request mo.
Totoy! Toy! Halika, tuwangan mo ako at ititinda ko na itong isda. Para mamaya pagbalik ko ay makain na. Ito na yung may tinik-tinik natin. Dahan. Makalipas ang 3 araw, dinala ng kinikilalang ama ang bata sa gubat upang kilalanin dahil ito ay napulot ng kanyang asawa sa sapa habang nananabagwang. Naaamoy ko na. Ang sarap ng hangin. Mapresko. Para bang sinasabi niyang malapit na tayo sa ating patutunguhan.
Talaga ba, Papa?
Oo, malapit na tayo.
Ay, maganda po yan.
Huwag kang mag-alala, huwag kang maingay. Baka magising yung tagapagbantay nitong kuweba. Naaamoy ko yung bakas ng hurungdong.
Uy, Papa, natatakot na po ako.
Huwag kang matakot. Huwag kang maingay.
Sige, Papa. Diyan ka tumingin. Dito ako.
Lakasan mo ang iyong pakiramdam, ha?
Opo.
Baka tayo ay maisahan.
Sige po, Pa.
Sige. Mukhang malayo na sila. Ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay. Wala na akong naaamoy. Naaamoy ko na. Wala na pala akong naaamoy.
Talaga, Papa?
Oo, wala na.
Wala ka nang naamoy.
Wala na akong naaamoy.
Bakit ako parang meron pa akong naamoy?
May naamoy ka pa?
Opo, Pa.
Ay baka yung cameraman natin eh, hindi naliligo. <laughs>